Binulabog ng sunog ang mga empleyado ng Pasig City Hall kaninang umaga. Ayon kay Fire Senior Inspector Jerry Magalang, umabot sa unang alarma itong apoy na sumiklab dakong 9:60 ng umaga at naapula bago mag alas 10. Tinupok nito ang bahagi ng HVAC rooms sa ikatlo't ikaapat na palapag ng City Hall, pero patuloy pa rin ang investigasyon sa sanhi. Sinuspinde naman ni Mayor Vico Sotto ang pasok sa lahat ng tanggapan ng non-essential personnel ng Pasig City Hall ngayong araw.
Mga kasama, mga non-essential personnel po natin, pwede na pong umuwi. Suspended po ang operations ng City Hall hanggang mamayang hapon. Again, mga non-essential personnel at mga kliyente po natin, pwede na pong umuwi. Suspended po ang trabaho for the remainder of the day. Essential personnel, of course, mag-stay po tayo. Maraming salamat po.
Mga balitang nangyari saan mang panig ng bansa, mababalitaan sa MBC Network News.